Ay! Hello guys! <laughs> Iyak na ba si ate, si kuya, si Bibi? Antok ka na? Antok ka na? Ha? Antok na ikaw? Tulog na tayo.
Kaya ako matutulog lalo.
Ha? Guys! Matulog na ang baby. Yan. Tulog na, matulog. Bye-bye po. Matulog na muna. Ay, saan ka nakatingin? Ang sama ni... Uy, ay, ang cellphone, oh. <laughs> Bye-bye po. Sleep na po kami. Guys, oh. Matulog na siya. Diba? Haggard kay na ito na, uy. Diba? Walay kapantay sa magiging nanay. <laughs> Oh, no! Putang pikit. Mabasag. Wag mo na! Ang kulit-kulit na to. Oh. Tulog na. Opo, tulog ka na. Hihi. Sabi ko sa'yo, wag ka dyan ha, wag ka dyan. Ayan guys, sobrang init. Pag-ibig ko para sa'yo ay walang hangganan.
What?
Sa bahay, nalalalim.